Ikaw ba ay isang taong naniniwala sa manifesting? Maraming tao ang hindi nakakaalam ng talagang ibig sabihin ng manifesting. Ito ay parang harmless at maaaring maging inspirasyon. Pero mag-ingat, delikado ito at hindi galing sa Diyos. Sa panahon ngayon, tunay ngang laganap ang paniniwala sa manifesting. Marami ang nagpo-post at nagsishare nito lalo na sa social media. Masakit ang katotohanan pero kailangan itong malaman. Kailangan muna nating alamin kung saan ito nanggaling at ano ang ibig sabihin nito. Ang manifesting ay isang New Age Law of Attraction. Isa itong pilosopiya na maaari mo daw makuha ang mga bagay na gusto mo sa pamamagitan lamang ng pag-iisip at paniniwala dito. Sa madaling salita, ang manifesting ay parang pagtatanim ng binhi sa iyong isip. Kung ano ang itinanim mo, yun din ang aanihin mo. Kung iisipin mo na makukuha mo ang isang bagay na gusto mo, ay makukuha mo ito sa pamamagitan ng iyong sarili. Parang sinasabi mo sa universe kung ano ang gusto mo at ikaw mismo ang gumagawa ng paraan para mangyari ito. Halimbawa, nagmamanifest ka ng iyong dream car, dream house, o sarili mong destiny. Parang magical thinking o yung paniniwala na kapag may gusto tayo, kaya nitong baguhin ang mundo. Sounds empowering, pero napakadelikado nito. Tinuturuan tayo nito na maging self-reliance o umasa lamang sa sarili nating isip, plano, lakas, at nagtuturo sa atin na mapalayo sa Diyos. Sinusubukan mong pilitin ang universe na sumunod sa gusto mo sa pamamagitan ng iyong mga salita at iniisip na para isa itong magic wand. Pero paano kung hindi natin makuha ang gusto natin? Magiging masaya pa rin ba tayo? Habang ang pananampalataya ay hindi natin sinusubukang kontrolin ang Diyos, hindi natin siya tinitingnan bilang isang genie na tutupad sa lahat ng ating hiling. Nananampalataya at nagtitiwala tayo sa Kanya kahit hindi natin naiintindihan ang Kanyang plano. Makuha man natin o hindi ang mga bagay na iyon, hindi man iyon ang kalooban ng Diyos, mananatili tayong tapat sa Kanya dahil alam nating mas makabubuti ang will niya, not our free will but God's will. Hindi ito galing sa Diyos kundi sa demonyo. Dahil naniniwala kang kaya mong gawing totoo ang mga pangarap mo sa pamamagitan ng pag-iisip mo at paggawa. Naniniwala ka sa sarili mo at hindi sa Diyos. Masyado tayong nagiging kampante at nag-aakala na kaya nating kontrolin ang mga bagay-bagay. Nagiging mayabang tayo sa pamamagitan nito, sa pag-iisip na kaya nating baguhin ang mundo sa pamamagitan lamang ng ating sariling lakas at pag-iisip. Sobrang delikado nito dahil ito ay tungkol lamang sa iyo, hindi na sa Diyos. Ninanakaw mo ang glory na dapat ay sa Diyos. Dinadaya tayo ng demonyo para isipin natin na tayo lamang ang may gawa ng lahat ng magagandang bagay sa buhay natin, hanggang sa atin napupunta ang papuri imbes na sa Diyos. Sasabihin natin na ako ang gumawa nito, na magaling ako, kaya imbes na magpasalamat ka sa Diyos, ninanakaw mo ang glory na dapat ay sa Kanya. Nagiging mayabang tayo, nagiging mapagmataas, at alam naman natin ayaw ng Diyos ng mapagmataas. Hindi tayo ang dahilan o source ng anumang bagay na natatanggap natin. Dapat nating ibigay ang praise, honor at glory sa Diyos. First Corinto one verse thirty-one. Kaya nga tulad ng nasusulat, ang sino mang nais magmalaki, ang ginawa ng Panginoon ang kanyang ipagmalaki.
Ang manifesting ay worldly at hindi biblical. Tayo bilang mga Kristiyano, hindi tayo nagmamanifest sa ating mga sarili o sa universe at ang papuri, karangalan at kaluwalhatian at pagkilala sa Kanya bilang pinagmumulan ng lahat ng bagay, kundi nananampalataya tayo sa Kanya sa halip na angkinin ang papuri para sa ating sarili. Ibinabalik natin ito sa Diyos na siyang tunay na may gawa ng lahat ng bagay. Deuteronomio eight verse seventeen. Kaya wag na wag ninyong iisipin na ang kayamanan ninyo'y bunga ng sariling lakas at kakayahan. Subalit alalahanin ninyong si Yahweh na inyong Diyos ang nagbibigay sa inyo ng lakas upang yumaman kayo. Ginagawa niya ito bilang pagtupad niya sa kanyang pangako sa inyong mga ninuno. Binabalaan tayo ng Biblia tungkol sa pagtitiwala sa ating sarili lamang. Sinasabi sa Kawikaan three verse five to six, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Sa lahat ng iyong mga lakad ay pasakop ka sa Kanya at Kanyang itutuwid ang iyong mga landas. Kapatid, kapag nagmamanifest tayo, ito ay nagiging isang paraan upang lampasan ang Diyos at isipin na ito ay sa pamamagitan ng ating sariling lakas. Sinasabi sa manifesting, gagawin ko ito. Ito ay dahil sa sarili ko. Pero kapag nananampalataya tayo, sinasabi natin na mangyari ang kalooban ng Diyos. Malaki ang pagkakaiba ng dalawang ito. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.